Ayos, magandang araw sa ating lahat. So andito na naman po tayo ngayon mga kayos. So ngayong araw mga kayos, tayo po ay may gagawin. Isa pong K13C na forward 10-wheeler. So ang problema po mga kayos ay nanikip po yung preno niya, kaya naubos po yung lining at nasunog po yung wheel cylinder. Pero bago po yan mga kayos, gusto ko magpasalamat, i-shout out si Jetro Galagate. Maraming maraming salamat po. Sa kay Master Incito Motive TV, maraming maraming salamat po. Sa kay Jinelen Betonga, maraming maraming salamat po mga kaayos. At sa kay Kaayos Alfonsito Alan Scale, maraming maraming salamat po. At saka kay Kuya Ron na driver po nitong unit natin gagawin. So tara mga kaayos, samahan niyo po ako. And so ito mga kaayos yung ating binaklas na gulong. Ito, ayun po yung gulong. Ayan. Ayan mga kaayos, oh. Buti hindi naman siya gaanong nasugat ng malalim. Umano lang siya mga kaayos, nagkaroon ng konting gaspang, pero okay na okay naman siya mga kaayos, pwede pa. Ayan. Tapos ito yung doon sa may kaliwa. Ito yung dito nakakabit mga kaayos. Ito siya. Ayan. Ayan. Nipis niya mga kaayos. Tapos ito, ayan, ubos niya yung lining. Pero okay pa naman mga kaayos yan. Pwede pa siya. Tapos ito mga kaayos, ayan, yung ating wheel cylinder. Stuck na rin siya mga kaayos. Sobrang init. Ito. Ayan. So ginawa lang ng driver mga kaayos ay binarahan po dito. Ayan, nilagyan niya lang to ng Tamtax dito. Condemn niya lang to. Tapos ito mga kaayos, so dito tayo. Ito yung pinaka-reason kung bakit siya mga kaayos nag-i-stack at naninikip. <coughs> So ito yung kanyang hydrovac. Bali may tatlo po ito. Itong dalawa dito sa likod. Ito. At saka yun. Doon po yun sa likod. Tapos ito yung sa harapan. So tinanggal po natin dito mga kaayos yung isang relay. Ito. Yan. Yan. Para makita natin yung relay na papunta sa harap. So ito siya mga kaayos. So ito po yung galing sa foot brake. Ito po yung delivery papunta sa ABS. Ayan. Ito yung kanyang ABS. Tapos ito na po. Itong linya na to. Ito. Ito na yung papunta doon sa ating hydrovac. Ayan. Ito na po siya. So ngayon mga kaayos, tatanggalin natin to. Ayan dito. At titingnan ho natin kung may singaw po siya dyan. Ayan.
Yan. Ito. Tatanggalin natin to. Ayan. Lambot lang siya. Ayun mga kayos, so singaw siya. Ito. Ayan, singaw siya mga kayos. So dapat nito mga kayos, sisingaw lang po to dito. Ayan. Yan dito po kapag kaapak tayo ng preno. Eh, ito mga kayos, hindi pa ho naapak ng preno. Singaw na po siya. Ayan oh. Singaw. Kasi yung pinaka-supply niya, ito po. Ito yung supply sa kabila. Ito naman, yung galing po sa foot brake. Yan. Ito singaw siya. Oh. Yan. Kaya po naninikip yung preno kasi kahit hindi ka pa nakapreno, may hangin na po dito. So pag apak mo ng preno, lalabas yung hangin dito. Pag bitaw mo, sisingaw siya doon, pero tuloy-tuloy pa rin po yung labas ng hangin dito. So yun po yung cause nito mga kayos kung bakit po siya naninikip. Ayan. So ganun na mga kayos. Ayan. Yung kanyang ABS, ito, relay, yung kanyang hydrovac. Ayan. So hindi po tayo magpapalit ng hydrovac. Relay valve lang tayo mga kayos. Ito. Ayan. So mamaya mga kayos, kapag napalitan ko na to, ipapakita ko na lang po sa inyo. So stay tuned lang mga kayos. Kayos, nakita na po natin yung kanyang rason, ang dahilan kung bakit po naninikip yung preno. So papalitan muna natin yung kanyang relay valve, tapos pag napalitan na po natin, ipapakita ko na lang din po sa inyo. So stay tuned lang mga kayos. So ayan mga kayos, natanggal natin siya. Ayan, ito po yung sinasabi ko kanina, may singaw dito. Ayan, dapat mga kayos wala po yan dyan. So ito po yung kanyang supply. Ayan, ito. Dito may hangin talaga to dito. Tapos, ito yung galing sa foot brake. Pag may pumasok na hangin po dito, tsaka lang yan may lalabas na hangin dito. Pag bitaw mo ng preno, dapat wala na to dito. Ang may naka-steady lang na hangin is yung hose na to. Ito yung supply. Ayan. So, susundutin natin to siya para matanggal. Ah, wala na mga flat screw. Hindi yan. Yung isa pa. Tigas. Tigas. Yan. Tigas pa. Ako na. Ito. Yan. Ito yung supply. Yan. So, dapat dito lang yung may hangin. Yan. Tanggal na siya.
So ito na mga kayos yung ating bago na relay valve. So ayan, lilipat lang natin mga kayos yung fitting na lang po. Tapos ito yung ating pinagpalitan na wheel cylinder. Ayan. So naikabit na rin po natin dito sa ano. Ayan. Ba ating bagong wheel cylinder, bagong spring. Tsaka dito. Kakabit na lang din po natin din yung ating relay valve. Yung sa kabila, i-install na lang din po natin yung ating brake shoe tsaka yung spring. So ayan. So ito mga kayos, di na natin siya pinalitan kasi okay naman to eh. So stay tuned na mga kayos, pag natapos mamaya, ititesting na lang po natin to. Ayan, kakabit na lang po namin dito ngayon yung sa kabila muna. Ayan. So ayan na mga kayos, naikabit na po natin. Pinalitan na lang po natin siya ng assembly. Ayan, so ito po yung galing sa foot brake. Ito po kanina, ayan, diyan po yung may singaw. So ngayon, kinakargahan pa po ng hangin at titingnan po natin kung may sisingaw pa po ba dyan. Pero dapat niyan mga kayos, wala na pong sisingaw dyan. Ayan. So ayun na yung supply sa kabila. Ayan, naikabit. Yan po yung hose na yan. Yan po yung sa supply. Ayan. Ayan, ito po yung sa supply mga kayos. Ito yung sa foot brake. Tapos ito yung papunta sa ABS at ating hydrovac. So pag wala nang singaw dyan mga kayos, okay, magiging okay na po yan siya. Ayan. Antayin na lang po natin na magkaroon na ng hangin. So yun mga kayos, kinargahan na ng hangin. Tatanong natin kung ilan na po. Kung mataas na ba. Noy, ilan na hangin, Noy?
Yes.
Ha?
Eh.
Noibe?
Yes.
Okay, sige. Ayan. O, ilawan natin siya. Ayan. So yun mga kayos, clear. Positive mga kayos, dapat walang singaw. Yun, ito positive. Wala. Wala siyang singaw mga kayos. Ayan. So, okay na po yan siya. Okay na mga kayos. Tapos pagkaapakan ho, dapat tsaka lang po dito may sisingaw. Okay, apak! Yun, lakas. Pitik lang! Yun. Pag pitik mga kayos, dapat malakas. Pitik! Yun. Yun lang siya mga kayos. Ayos na yan. So, kakabit na natin yung hose. So yun mga kayos, tapos na po natin i-testing at nakita na po natin na wala pong singaw at pag tuwing aapak lang po tayo nagkakaroon ng singaw. So yun lang mga kayos. Maraming maraming salamat at sa hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. Tsaka pag-press nyo po yung notification na yan mga kayos para maging updated po kayo sa mga bagong videos natin na gagawin na hopefully may makakatulong. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat. God bless.